Kami mga tribo ang tira ay gubat, Pilipinong ligaw sa aming tawag. Bagat man kami sa kabundukan, kami nagtatanim at hindi nangungulimbat. Kaming mga dumagat, nagbigay tanda sa mga hangganan ng ilog at sapa, maging sa pagkain at lupa, ang kulturang galing kay Bathala.
Morning, ate. Morning po. Ah, nasa baba. Si Ate Celyn. Ah, may sakit pa rin. Morning. Kumusta na si Ate Celyn? May sakit pa rin? Ah, hindi. Oo nga no. Signal nga naman. Okay, God bless. Morning, kuya. Ang nilalaban mo?
Duma po ako ng damit.
Morning, kuya. Kumain ka na?
Hindi pa po. Hindi po ako sasama sa inyo kay Ate Celyn.
Hindi ka pa kumain. Hmm.
Hindi po ako sasama. Dito lang po ako. Pagod po kasi kahapon kami.
Hmm.
Nagtaas baba po kami. Nag-ang tawag. Kuya Mel, ano bang ginawa natin kahapon pala? Ang tawag doon?
Team building po.
O, team building.
Hmm. Ba't galit ka ba sa akin?
Hindi po.
<laughs> Hindi, pagod ka. Hindi, kami na lang. Sabi ko lang, tignan ka dyan, check ka. Oh,
Saka okay na naman po siguro si Ate Celyn.
Hindi, paano siya magiging okay? Hindi man siya nakababa hanggang Friday. Pero galing ako nung Thursday doon, chinek ko may sakit pa nga siya. Puntahan ko na lang siya. Pero may dala ako sa ano, may dala ako sa inyo. Tsaka yung lutuan na electric lutuan. May bigas pa kayo, kuya? Meron pa? Okay. Ang tipid nyo naman yata. Nandiyan pa yung dalawang sakong bigas? Yung isa lang yung bawas. Napakatipid nyo pala.
Hey!
Ilan ba kayo? Akala kong ano kayo, 18. Ah, kasi may, 11. Kasi may mga kanya-kanyang bigas naman eh, no? Yung wala na lang yung bigas, siya yung gumagamit. Okay. Siguro next month na lang magdadala.
Opo.
Okay.
Thank you, kuya. Kuya Gus, kunin natin yung mga pasalubong natin, mga gamit nila. Tara. Wait lang ha.
Good morning. Maganda yung sorpresa namin. Tignan mo.
May surprise ako sa'yo. Surprise to ni Tita Yamski Ming. Isang tita sa Hong Kong. Ready ka na?
Nako.
Nakita na ni Ate Celyn to eh.
Nako.
Oh, close your eyes muna.
Pikit. Ah. <laughs>
Ah, lapit mo dun para makita yung reaction mo ni Tita Yamski. Wait lang. Sandali. Ah, box mo yung mata mo.
Buksan mo.
Open mo.
<laughs> Thank you po.
Isang kaon.
Isang box yan ha. Worth 1.5 yan na ano, na KaTechRam.
Pambabae.
Okay. I-share mo na lang sa mga ano mo, no?
Bigyan mo.
Opo.
Si Ate Celine mo, nag-iwan nga ako nung Thursday doon. Tsaka ito pa yung mga ano. Tsaka ito pala. Galing pa to Hong Kong. Wait lang.
Nako. May pasalubong.
Wala man na to.
Yung po.
<laughs>
Baunan po.
<laughs> Di ba walang takip yung ano niya? Yung baonan noon, eh, walang takip. Nalaman ko kaTechRam, yung baonan pala na yon, share po sila nila Ate Lea, ni Ate Celine. Galing to kay Tita Eva or kay Tita Yamski Ming. Na? Okay, tabi mo to, galing pang Hong Kong yan, no? Tapos ito, may dala ako sa inyo ni Ate din na galing din Hong Kong to, binili ko to sa inyo sa galing Hong Kong. Pero Macau nakalagay. <laughs> Hindi, mga bigay yan sa amin noon. Dinala ko na lang para may magamit kayo.
Wow. Mickey Mouse.
Ito kay Nanay Jack to, no? Yan. Mga ano yan. Magamit to. Magagamit mo to sa ano mo. Yung iba nga dyan, regalo sa amin eh. Gaya nito, si Tita Lenny yata nagpadala nito. Para mga imported, ano to, ballpen. Pwede nyo magamit sa ano to. Ayan. Kaso walang pangalan ng nagpaabot. Madaming ano yan. I-share mo na lang sa iba, no? Sa mga kaibigan mo. Ito pang highlights. At madami pang ballpen. Para sa mga ano, i-share mo na lang sa kanila, no? Ano.
Okay. Puntahan ko lang si Ate Celine para malaman kung ano yung kalagayan niya kasi na nakakabahala na kaTechRam ilang araw na isang linggo na siyang may sakit.
Thank you po. Wala na po yatang sakit.
Ah, okay na siya. Nakaligo na. Kasi nung Thursday, baka daw makaligo kinabukasan pagka wala na siyang, hindi na siya uminit. Kumusta yung ano, yung allowance ng binigay ko sa inyo, yung galing sa mga tita?
Meron pa po.
Okay. Sa mga nagpaabot ng pagmamahal sa mga bata, worth 9,000 something yan eh, no? Tipirin nyo na lang ha, para ano. Tapos yun nga, si Tita from London, yung monthly nila, tsaka yung si Tita Tessie, Tita Tessie Cruz yata yan. Tita Tessie, tsaka kay Tita from London, thank you po sa pagpapaabot niyo ng pagmamahal at pag-asa sa mga bata. Oh, tuloy mo na yung paglalaba mo. Sir, may concern ako.
Thank you po.
Hindi po.
Itong ano, ayaw niyang gamitin baka daw ano.
Ah, sa induction.
Balik na lang natin to.
Oo.
Sa induction po. Ay, hindi niyo kayang gamitin?
Ayaw ko ng ganyan.
Ano na lang, siguro bilan ko na lang ng parang ganon na pwedeng ano kasi.
Ah. Oh. Pero yung ganyan naman po, allow naman po dito.
Ganito na lang. Kuya, buti po kung ganito na lang po ang bibilhin niyo. Yung parang initan po ng tubig.
Ah, yung
Heater.
Oh, sige, sige.
pa, ay, hindi tayo po. Sige. Sige.
Tsaka pa pala yun. Hindi kasi, oh, separate dapat yun.
Sige. Bili na lang tayo malaki para sa lahat.
Ibigay ko na lang to sa iba para ano na lang. Eh, paano?
Ah, hindi pa nga po ako nakakapagbayad ng 100 daw. Magkano nga po?
Ah, oo.
Babayaran natin.
Yung
Ay, hindi.
may isang buwan na.
Ah,
Magkano po yung babayaran, Sir Nicky? Kahit ano.
anong ano kayo pumunta?
Hindi po.
Kalagitnaan ng September?
I-advance ko na po yung iba.
Oo, ay para i-advance mo na, sige.
Para, <laughs> Sir Nicky.
Para, hindi ko para dumidiretso sa ano po nila, team leader po nila.
Ay, sa, i-ano na lang. Sa team leader na lang.
Oo, pa.
Opo, sa dorm leader po nila. Kasi may dorm leader po.
Ilan po sila lahat dito? Ako nang magbabayad ng ano nila.
Ah, 21 po kasi silang lahat. Pero sa babae, 11 po sila.
Magkano? Magkano po lahat yung kailangan nilang bayaran?
Ah, depende po kasi yun eh. Ang isang tao po kasi, 100 po yun a month. Plus, depende po sa appliances po nila.
Oh, sige. Pa-total na lang.
Kung sa may appliances po kasi nila, yung iba po, isang rice cooker, tatlo sila naghahati.
Ako po yung... Sige, Sir Nicky. Ano po, i-total nyo lahat. Ako yung magbabayad ng ano nila, no? Sir Nicky. Pasabi niyo po sa Monday. Kasi sa Monday, susunduin. Magkano ba? Kasi meron doon silang parang Yung buwan ng katutubo.
Ah, opo.
Kaya sabi,
Pwede po ba kaming mag-excuse?
Mm.
Kami po
Basta meron lang kayong excuse letter kasi yun naman, eh, parang ano niyo 'no, yun
mm,
Opo.
yung nakagawian niyo na. Yun yung kultura niyo na kaya naiintindihan ng eskuwelahan yun.
mm, mm. Sir Nicky,
Basta meron lang kayong excuse letter sa mga faculty, sa dorm wala namang problema basta naka-logbook naman kayo na pupunta kayo sa ganito, wala namang problema sa dorm.
gagawa na lang po siya. Mm. Mm.
Sa mga faculty na lang, sa mga instructor.
Sir Nicky, thank you ah. Hindi ko na patatagalin kasi kailangan ko kumustahin mo si
Mhm.
Saka, kuya, pwede po bang pag-uwi po niyo mamaya dito, isama niyo na po si Ate Marceline, tapos mag-usap-usap po tayo kung kailan po tayo.
ano. Dun sana. Ah, sige. Kung ano man.
Siya na lang po pumunta dito. Ayaw ko pong pumunta doon. <laughs> Natira po ako talaga.
Oh, sobrang layo eh.
Pagod.
Pagod.
Oh,
Mm.
Pagod po ako kahapon.
nakakapagod talaga.
Hmm, oo.
Akyat baba po dyan.
<laughs> Meron po kasi silang activity kahapon.
Ano pong ginawa nila, sir? Okay lang yun. Yung mga fats.
Student week nila.
<laughs> Oo. Paano? Ano, mamaya na lang ha.
Si Ate Marceline. Opo. Sama na po. Sabihin po niyo, sumama po siya kahit ayaw po.
Ay, ibababa ko na lang siya doon para kayo na mag-usap na kung makakasama na siya. Ano, nakakaalala din po eh. Halos isang linggo na po siyang...
Opo, nagpaalam naman po yun si Merceline sa'kin nung Tuesday 'no, parang Tuesday.
Ay, sa mga teacher po kaya, alam po ba yan?
Eh, yun dapat ang ano, everytime na may sakit dapat gagawa pa rin ng excuse letter kahit yung magulang o kaya yung kung sino yung guardian niya doon.
Mm. Okay, yun na lang. Check mo muna siya ha.
Opo.
Ingat dito. Yung paglalaba mo, ayusin mo. <laughs> Parang ganun.
<laughs> Thank you po.
Sir Nicky, thank you.
Opo, sige po. <chuckles>
Uy!
Morning po.
<laughs> Okay ka na!
Matalit.
Opo, okay na po.
Ayun, thank you. Oh, God bless. God bless. Ano, kailan ka nakaligo?
Nung ano po, nung isang araw po.
Ay, buti naman.
Para
Kumusta, Kuya Mark?
Okay lang po.
Ang ganda naman ng kala ko. Sabi ni Kuya August, itlog daw ng ano, dragon. Kasi nakita niyo, <laughs> magkakaitlog ng dragon dyan, ay napakalaking dragon naman yan.
Nakita ko doon.
<laughs> Ano, makakapasok ka na sa Monday.
Opo.
Kuya Mark, kumain na kayo?
Opo.
Anong ulam?
Puso.
Puso po ng saging.
Ay, ang sarap. May tira pa?
Wala na po.
Ano ba yan? Hindi niyo kami tiniran.
Hindi po kasi namin alam na pumunta po kayo.
Nagkilala na ako sa'yo, hindi ka na nakapasok kahapon.
Kaya nga. Pero wala naman po akong klase kahapon.
Hmm.
<clears throat> Dito ka para ano. Wow. Sabihin mo sa mga ano, sa mga kaTechRam, ano nang kalagayan mo ngayon. Dito, lapit ka, huwag kang mahiya, huwag ka nang...
Paano po ba?
Magaling na po ako, pwede na po ako mag-tumbling-tumbling.
<laughs> Pwede na po ako sumaya ulit.
Paano nga yung sayaw mo?
Ay, si Mark po magaling doon.
<laughs> <clears throat> Kuya Mark dito, magaling ka pala sumayaw eh.
Siya po ang ano dun.
Nako.
Un potok na ayena de, na ayena de ni makidepat. Un potok na ayena de, na ayena de ni makidepat. Un potok na ayena de, na ayena de ni makidepat.
Ang galing. Kuya August, wait lang, may challenge ako kay Kuya August. Kuya August, dito. Gayahin mo si Kuya Mark. Dito, sige na. Tignan natin gaano kakagaling ngayon. Okay, Kuya August. Sige na. Kuya Mark, gagayahin ka niya, no? Okay.
<laughs> Tsaka po dito po sa harap.
Hindi, kantahan mo, Kuya.
Tapos sige po. 1, 2, 3, go. Un potok na ayena de, na ayena de ni makidepat. Un potok na ayena de, na ayena de ni makidepat. Un potok na ayena de, na ayena de ni makidepat.
Ang galing. Ako naman. Seryosohin mo yung sayaw nila. Kasi ano yan.
Eh, basal lang tayo. Ito mo naman. Basal eh, ba?
Dapat ano yan, yung with heart. Isasayaw mo siya with heart.
O kaya nga, hindi naman ako, kaya nga hindi na ako tumatawa eh.
With pagmamahal. Ano ako, mabigyan ko sana ng hustisya to.
Oh. Oh.
Kasi sinayaw na namin ni ate, napapaganon-ganon ako, hindi ko naman <laughs> alam yung... <laughs> Kasi nakita ko doon sa ano eh, okay.
1, 2,
Wait lang, tanggalin ko yung smile na ba?
1, 2. Un potok na ayena de, na ayena de ni makidepat. Un potok na ayena de, na ayena de ni makidepat. Un potok na ayena de, na ayena de ni makidepat.
Ayan, galing. Simple lang pero nahirapan ako eh, no? Galing ng ano niya. Galing pala ako sa ano ate. Galing ako kay Ate Bea. Pinapasundo ka na.
Hindi po?
So, Monday kaya mo nang pumasok. Okay ka na. Pwede na mag-tumbling-tumbling.
Hindi po.
Pero okay na naman po ako.
Okay na. Makakapasok na.
14, 14.
Okay.
Masakit daw po yung tiyan niya.
Ha?
Masakit.
May ulcer ka nga.
Pero hindi naman po masyado.
Oo.
Binigyan na rin po ng gamot yung herbal po. Herbal na herbal.
Sabi ko kasi magpunta na tayo sa hospital, ayaw mo. Ba't ang titigas ng mga katutubong mga to?
Okay na nga po ako.
<laughs>
Takot kasi sa ospital eh.
Ba't ka matatakot kasi may mga gamot na ibibigay na nararapat doon sa ano? Nasanay po kasi sila sa mga herbal-herbal. Anong herbal yung binigay sa'yo, ate?
Dahon po.
Dahon.
Tapos balat po ng kahoy.
Balat ng kahoy at saka prutas. Kumusta yung ano, yung pinadalang pagmamahal sa inyo ni Tita Eva, Tita Yamskiming?
Okay naman po. Nakakatulong po sa akin. Yung ano naman po, yung sa pera po. Hindi ko pa naman po nagagastos eh.
Ah, okay. Tsaka kay ano po pala, Tita from London at saka si Tita Tessie na gusto magpaabot ng monthly sa kanila. Paano mo inaano yan, ate? Yung ganun, yung may mga, yung ganon, dalawang titas, susuportahan kayo hanggang makatapos daw pala. Ano yung pakiramdam mo doon? Ano yung naramdaman mo doon? Nasabi ko ba, hindi ko nasabi na susuportahan kayo hanggang pagkatapos, ano? Hindi ko nasabi, no? Hindi ko nasabi, mga titas, na yung gustong ipaabot na suporta ni Tita Tessie at saka ni Tita from London hanggang makatapos kayo. Ano yung pakiramdam mo nun?
Ano po, masaya po ako na nagpapasalamat kasi po, ano, may handa pong tumulong sa amin <clears throat> para po sa pag-aaral po namin.
Kung tignan niyo naman ang ganda ni ate, pang model, pang artista na siya eh. Kamukha niya nga si Rihanna eh. Tignan mo nga, at kilala mo yun si Rihanna?
Rihanna, ano po?
Hindi mo kilala si Rihanna, yung international Model?
model.
Hindi pa ako nanonood ng mga model.
Singer din. O, sige, pakita ko sa inyo pagka na ano siya. Tapos yung pang ano na damit. Kasi request ng mga titas natin, i-makeover kayo.
Aming mga tribo ang tira ay gubat, Pilipinong ligaw sa aming tawag. Bagat man kami sa kabundukan, kami nagtatanim at hindi nangungulimbat. Aming mga dumagat, nagbigay tanda sa mga hangganan ng ilog at sapa, maging sa pagkain at lupa, ang kulturang galing kay Bathala.